So ayan mga kapigmate, ayan yung mga bagong anak natin kanina lang. So twelve heads yung buhay natin. Tapos yung inahin natin, nagpapadede, kaya lang nasasaktan siya. Ito yung mga piglet kasi natin mga kapigmate, ah, malalaki sila, kaya yung mga ngipin din nila ang hahaba na. So pag ganito mga kapigmate, kahit ano, day one pa lang, ang paraan ko dito para hindi ma-stress yung inahin natin sa pagpapadede sa kanila at kailangan nakahiga lang yung inahin para magpadede, nagpa-, magpadede. Ang ginagawa ko po dyan mga pigmate ay pinuputulan ko na po ng ngipin. So ngayon puputulan ko na lahat sila ng ngipin para hindi masaktan yung inahin natin. Pero ngipin lang puputulin natin sa kanila mga pigmate, hindi natin sila puputulan ng kung ano-ano pa, ng buntot, ng ano, ngipin lang. So isa-isahin natin. So ngipin lang talaga ang puputulan natin. Pagpuputol mga kapigmate, ito dito. Yan, papakagat nyo lang ang kamay nyo. Apat sa baba, apat sa taas lang naman ang puputulin mga kapigmate na ngipin nila. So ito na yung pinakamalit natin. Ayan. Putulan din natin to. Huwag nyo lang mga kapigmate isasagad para hindi siya dumugo. Kailangan lang, ang mahalaga lang naman dito mga kapigmate ay huwag masaktan yung inahin. Babawasan lang natin yung haba ng kanilang ano, kanilang ngipin. Ang mapapansin nyo mga kapigmate, nagsusugat-sugat na yung nguso nila kasi nagkakagatan sila. Kaya napakalagang putulan talaga agad natin ang ngipin. So ayan o. Bantayan nyo yan, yung mga ganitong mga senaryo. Yan. Mamaya ipit yan. So yun. Yan. Yun.
Ito nyo. Sugat na sugat na. Pamakamasod nyo. Ayan, nakakagat yung inahin natin. Pag ganun mga pigmate, pag ganyan yung behavior ng inahin natin, pag bagong anak, alam nyo na na yung mga ngipin nila, nagka-, nakakagat yung, nasasaktan yung inahin sa pagdede. Kaya ang solusyon dyan, putulin ang ngipin. So yun ngayon mga pigmate, ah, tapos na natin silang putulan ng ngipin. So yan, mga kapdede na sila ng ayos ngayon. Yan. Na hindi masasaktan yung inahin. Yan. Yan po ang dahilan ko sa pagpuputol ng inahin. Pero kung hindi naman po nakikita ko nang nasasaktan yung inahin natin habang nagpapadede, hindi ko po sila puputulan ng ngipin. Pero mas ano kasi mga pigmate, mas maganda na putulan agad ng ngipin para yung inahin natin hindi may stress. Ang pwede kasi mangyari mga kapigmate, pag hindi natin sila pinutulan ng ngipin, uh, yung inahin baka hindi magpadede. Yun po ang ayaw na ayaw ko, na mawala ng gana magpadede yung inahin sa mga piglet. So yan oh. Itong isang to, busog na to mga kapigmate. Itong mga to hindi pa.
Hmm. So, yan. Tatapos na rin sila. Oh. Kita nyo, mapapansin nyo. Sugat na sugat ang nguso ng piglet natin. Ang lalaki nila. Ang lalaki. So, yung mga piglet natin mga pigmate, malalakas. Itong inahin natin, problema, mahina kasi uh, sobrang nalalakihan ako sa mga piglet niya talaga. So, yun lang mga kapigmate. So, tapos na nga pala tayo mag-inject dito ng antibiotic. Dito kay, ano, napag-inject na rin tayo ng oxytocin. So, hindi ko na nabidyohan. Ayan o, medyo dugo pa nga yung pinag-injectan ko. Yan. So, yun, dahil taglamig ngayon, ang kalaban lang natin ay panahon. Gantong mga gantong panahon ako namamatayan ng piglet eh. Basta taglamig. So, ang hirap iwasan. Pero kung tag-init mga kapigmate, naku, malabong mamatayan tayo. So, ito ang kalaban talaga natin dito, lamig. So, wala akong mabilan ng uling para mapag-ano tayo ng heater kasi basa ang <laughs> mga uling. Basa rin ang kahoy, hindi tayo mapangahoy. Wow, sasarap nilang dumede. So, ayan. Kahit mag-agawan sila ngayon mga kapigmate, ay hindi na masasaktan yung mga piglet natin. So, yun lang mga kapigmate. Good morning. Si Gigi nga pala yan mga kapigmate. Ang anak ni Lucky. So, paapat na panganganak niya na yan. Okay na. So, good. Magandang hapon sa inyo mga kapigmate.